Isang magandang araw sa inyo mga ka-farmers. Ganitong makina din ba ang ginagamit mo ngayon sa pagsasaka? Bakit nga ba tumatagal ang mga kama na makina na ginagamit ng ating mga magsasaka? Una sa lahat, ang kama na makina ay binubuo ng matibay na mga materyales tulad ng bakal at tanso. Ang mga ito ay masusukat sa mabibigat na gawain na kinakailangan sa pagsasaka. Bukod dito, mayroon itong mga mekanismo at gear na mahusay na disenyo upang magtagal at magampanan ang mga trabahong ibinigay sa kanya. Ang kama na makina ay maayos na nililinis at minamantini ng mga magsasaka. Sa pamamagitan ng regular na paglilinis at pagsasaayos ng mga bahagi nito, napapanatili ang kanyang kalidad at tagal ng buhay. Ang mga kama na makina ay binibigyan ng serbisyong pangteknikal upang mapanatiling maayos ang kanilang kondisyon. Ang mga eksperto at mekaniko ay regular na sumasailalim sa pagsasaayos at pag-aayos ng mga makinang ito upang mapanatili ang kanilang tamang pag-andar at kalidad.